Hindi lahat ng humahawak ng Biblia ay naghahatid ng katotohanan at hindi lahat ng gumagamit ng mga talata mula sa Biblia at nagsasabing may batayan sila ay totoong naiintindihan nila ang kanilang sinasabi. Isa na naman pong mahalagang paksa ang ibabahagi ko po sa inyo, kung saan ay para po maging maingat tayo sa ating mga binabasa, pinapanood at pinapakinggan. Alam niyo po, hindi lahat ng humahawak ng Biblia ay naghahatid ng katotohanan at hindi lahat ng gumagamit ng mga talata mula sa Biblia at nagsasabing may batayan sila ay totoong naiintindihan nila ang kanilang sinasabi. Katulad ng nasasabi namin dito sa Pathag, kadalasan ay eisegesis ang ginagawa ng iba. Akala nila dahil sa may naipapakita silang mga talata mula sa Biblia ay tama na sila. Ito po ang sinasabi naming proof texting. Hindi ba madalas sa mga nababasa natin o naririnig sa mga anti-Katoliko na dapat may batayan sa Biblia? O dapat mababasa sa Biblia? O di kaya ay word for word na mababasa? Ang problema po dito sa mga gumagamit nito ay magka-copy and paste lang sila ng mga talata mula sa Biblia at magki-claim na tama ang kanilang pagkaunawa. Pero out of context naman pala at hindi nila alam ang historical context. Sa pagkakataong ito ay bibigyan ko po kayo ng 6 na palatandaan na huwag nating kalilimutan. Paano ba natin malalaman na questionable ang kaalaman ng isang sekta pagdating sa Biblia? Narito po ang mga palatandaan na ang kaalaman ng isang sekta ay questionable. Una, magduda ka na kapag ang isang sekta o tagapagturo nito ay mahilig sa proof texting, pero hindi marunong sa historical context. Kadalasan po ay makikita natin sa telebisyon o mababasa natin sa social media na gumagamit ang mga anti-Katoliko na mga Bible verses at pagkatapos po ay sasabihin nila na tama sila dahil meron silang ginagamit na mga talata. Pero tanungin mo kung naiintindihan nila ang historical context ng nasabing talata.
Tiyak na makikita mo na hindi nila ma-explain sa'yo o hindi nila naiintindihan ang tinatawag na historical context. Ang gagawin nila ay ipipilit nila sa iyo na sila ay tama dahil may naipapakita sila sa iyong mga talata na ayon lang sa kanilang pagkaunawa ay sumusuporta sa kanilang pinaniniwalaan. Tanungin mo at ipa-explain mo sa kanila kung ano ang historical context ng nasabing talata. The historical context, which will differ from book to book, has to do with several things. The time and culture of the author and his readers, that is, the geographical, topographical, and political factors that are relevant to the author's setting. Pangalawa, allergy sa original text o allergy sa Hebrew at sa Greek. Ang gusto lang palagi ay dapat babatay sa Tagalog translation. Kung meron pong isang sekta ang nagsasabi sa iyo na bobo ka sa banal na kasulatan at sila ay tama pero allergy naman pala sa Hebrew at Greek, magduda ka na. Kapag may mga feeling magaling sa Biblia dahil may mga proof text sila, at kapag tinanong sila sa Hebrew at Greek na mga original languages ng Biblia, siguradong mahuhulog ang kanilang ginagawa sa eisegesis. Bakit kailangan pong pag-aralan ng mga seryoso sa Bible ang Hebrew at Greek? Dahil po, importanteng-importante ito sa exegetical accuracy. Knowing biblical languages is essential for exegetical accuracy and theological depth. Bago po ako makalimot, para sa mga kaibigan nating mga anti-Katoliko, dapat alamin din natin kung ano ang ibig sabihin ng proof texting, exegesis at eisegesis. Dahil kung puro lang pag-memorize ng mga talata ang alam natin, ngunit hindi natin alam ang mga ito, edi hanggang feeling magaling lang po tayo at hindi natin namamalayan na marami pa pala tayong dapat pag-aralan. Pangatlo, kapag tinanong mo tungkol sa history at iniiba ang sagot. Hindi lamang po sa proof texting mahilig ang mga anti-Katoliko, lalong-lalo na itong mga followers ni Brother Eli Soriano, kundi maging sa word idea fallacy, na kung saan po ay naghahanap sila ng letra por letra mula sa Biblia at aangkinin nila na tama sila dahil yung pangalan ng kanilang relihiyon ay nakasulat sa Biblia. Halimbawa, gagamitin nila yung nakasulat sa 1 Timothy chapter 3 verse 15 dahil naroon yung word na Church of God.
Ang tanong, kailan ba lumitaw itong samahan ni Soriano? Ang samahang ito ay isa sa mga itinatag lamang dito sa Pilipinas. Madali lang naman gawin ito ng mga tao para palabasin na sila ay totoo eh. Babasahin nila ang buong Biblia at ipaparehistro yung nabasa nila at para soon ay may magamit silang batayan. Hindi ba napakasimple? Meron pong mas may nauna pang gumamit ng Church of God para sa kanilang samahan. Tingnan niyo po ang nasa screen at makikita po ninyo ang mga samahan na gumamit rin ng Church of God. Ang tanong ulit, ito bang mga samahan na gumamit ng Church of God, lalong-lalo na itong samahan ni Brother Eli Soriano, ay ang historical na tinutukoy sa 1 Timothy chapter 3 verse 15? Kung oo, bakit kaya hindi nila ma-illustrate sa atin historically ang connection nila sa early Christians? Pang-apat, mas lalo kang dapat na magduda kapag tinalakay mo ang iba pang mga importanteng bagay na may kinalaman sa Biblia, katulad ng textual criticisms at hermeneutics, at sasabihin nilang hindi na kailangang pag-aralan ang iba pang mga aklat maliban sa Biblia. Ipagpaumanhin po ninyo, mga kapatid, pero may mga ganito pong mga tao na nagsasabi na hindi na raw kailangan ng iba pang mga aklat para matuto sa salita ng Diyos maliban sa Bible. Ito po ay nagpapakita lamang ng kakulangan sa kaalaman. Isipin po natin kung Tagalog translation na Biblia ang ginagamit natin at kapag gusto nating malaman ang tungkol sa textual criticism, ay hindi po ito masasagot ng Tagalog Bible na ginagamit natin, kundi kailangan po natin ng textbook tungkol sa textual criticism. Sa pamamagitan ng textbook na ito ay mauunawaan natin kung bakit may mga textual variants at kung paano marireconstruct ang original text kahit na wala tayong original manuscripts. Kung gusto nating magkaroon din ng background tungkol sa exegesis, kailangan din nating magbasa ng mga textbook tungkol sa exegesis dahil binibigyan po tayo ng gabay ng mga textbook na ito para ma-perform ang tama at ang proper na exegesis. Hindi po ito madidiscuss sa atin ang pagbabasa lamang ng Biblia. Yung iba po kasi ay walang pakialam dito dahil ang akala nila dahil may mga proof text silang nakikita, yun ay tama na para sa kanila. Kapag naka-encounter po tayo ng mga taong ito, Magduda na po tayo dahil siguradong hindi nila alam ang kanilang pinagsasabi. Panglima, kapag may nagsabi sa iyo na hindi na kailangan ng mga Bible commentaries na gawa ng mga Bible scholars sa pag-analyze ng talata dahil nandiyan naman ang Holy Spirit. Ilan kayang Holy Spirit ang gumagabay sa kanila at magkaiba ang kanilang interpretasyon? Tandaan, pareho silang gumagamit ng mga talata at nagsasabing nasa kanilang Holy Spirit. Pero magkaiba ang kanilang pagkaunawa. Maaring sabihin ng iba na ang unang tinawag ng ating Panginoong Hesus ay hindi mga magagaling at mga ordinaryong mga tao. Pero tandaan po natin na sila po ay marunong sa Aramaic at Hebrew na siyang original languages ng Old Testament at sila din po ay marunong sa Greek. Kung ikukumpara po natin ang sarili natin ngayon sa kanila, dahil para sa atin ay hindi na natin kailangan ng mga scholarly commentaries. Tayo ba ay magaling na sa Hebrew? Sapat na ba na gumagamit ka ng interlinear at lexicon? Yun siguro ang akala mo, pero hindi yun sapat. Every interpretation of Scripture needs to be tested by a close and informed study of a given biblical text, using the best tools and community of expertise available to us as human beings. We also need to test a given interpretation against the larger theological witness of the whole Bible, both Old and New Testaments. The Holy Spirit has worked through scholarship and learning applied to Scripture throughout the history of the Church and continues to do so. Nearly everyone reads the Scripture in a translation from the Hebrew or the Greek, but translations may differ in some places. Commentaries can be helpful to understand possible differences in interpretation. Pang-anim, dapat ka nang magduda kapag tumatalakay ka ng mga bagay na may kinalaman sa original languages ng Bible. Pero ang sinasagot sa iyo, tungkol sa ibang bagay na walang kinalaman dito. Sa maniwala po tayo at sa hindi, marami po mga tao ang katulad nito, mahilig umatake sa ating mga Katoliko. At kapag tumatalakay tayo tungkol sa original text at tinatanong sila sa ibang mga paksa, Ang sinasagot po nila ay tungkol sa mga rebulto at mga imahen na walang koneksyon sa talata. Sa mga kababayan po natin, kung nagpapakilala po sa inyo ang mga taong naninira sa Catholic Church dahil feeling nila magagaling na sila sa Biblia, pero kapag tinalakay na ang original text ng scripture at pumupunta sa mga usapin tungkol sa rebulto, magduda ka na. Pero ipag-pray na lang po natin sila dahil ang mga taong ito ay biktima rin ng eisegesis ng mga nagturo sa kanila at limited lamang ang kanilang kaalaman tungkol sa scripture.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.